Dali! <laughs> Dali!
Hoy!
Dali!
Kayo mga aso kayo ha, sobrang arte ninyo.
What?
Paulam na sa inyo yung bangos, ayaw pa ninyong kainin. Arte nga arte. Active naman. Pag may ulam, pag wala ay inam.
Huwag mo naman pagalitan yung mga aso. Ano na ka na naman. Bantay natin yan ay baka yan ay hindi kumain ay ano ka na.
Naku, ano yan? Di ba kain? Ah, problema na nila yun, sila magugutom.
Ay, pag nagtampo yan, ay hindi makain niya. Sinaga sasabi mo na yan.
Hindi yan magatampo. Sanay na yan sa bunganga ko.
Ay, naku. Ang aso, kailangan niya ang ano ay, pakainin, alagaan, huwag pagalitan. Dahil yan ay bantay natin yan. Ano ka na?
Eh, kakaiyamot, arting-arte pag walang palasa.
Ay, ganun talaga ang aso. Minsan ay talaga namang tamad kumain pag walang ulam. Ay, ngayon, may ulam naman. Ay, hindi ko alam kung bakit ganyan ang tamad kumain. Huwag mo mapagalitan.
Arting-arte, baka gusto niya lechon.
Lechon! Ay, saan tayo makakuha ng lechon?
Doon, sa Chooks to Go, sa Gloria.
Chooks to go! Ay, wag naman kayo mga aso kayo ha. At saka, mahal ang manok ngayon, mahal ang bilihin ngayon. Naku, kumain kayo kahit yan ay isdang nilaga. Ang mahalaga ay may ulam, huwag kayo magtamad.
Ay, awan lang. Mamumulubi ka dyan sa aso na yan.
Ah, natural lang yan ay pakainin. Ano ka na, huwag mong pagalitan at baka hindi kumain.
Makain yan, lalo na pag lechon. Siyempre, kanila yung buto, amin yung atin yung laman.
Ay, huwag mo pagalitan kasi may puso din yan, may tiyan din yan na ano, nagugutom. Ikaw, pag sabihin, pag ikaw kaya sinabihan yan, makakain ka kaya ikaw?
Aba, ay makain ako, lalo na kung masarap ang ulam.
Ay, mo naman ah.
Ay, makapal ang mukha ko. Kahit lumamon pa ako ng lumamon, basta may ulam at kanin.
Kung saan na naman napunta yan.
<laughs>
Kung saan na naman magpunta yan, ay wag na. Sinabi ko lamang na wag mong pagalitan yung mga aso, baka kung saan na naman pumunta yan.
Nakampihan mo kasi yung aso, kaya nag-inarte. Hampasin ko ng walis yan.
Hindi ko nakampihan yan, kasi ang ibig kong sabihin, yan ay tagabantay natin sa gabi. Ano ka na naman, tapos sa pagkain, pag-isipan mo pa.
Hindi ko na pag-isipan na
Ikaw naman, hindi ko naman ikaw nasabi na hindi ka kumain. Siyempre makain ka.
Lungon.
Kahit hindi ka pakainin, ay, alangan namang ikaw ay magtiis ng gutom.
Ay, talagang makain ako, ayoko magutom. Ayoko magutom. Mamamayat ako.
<laughs> Mamamayat. Ganon din ang aso, ha?
Ay, maarte talaga yan. Ayaw nilang kumain ng May tinik na bangus yun eh. Tanik, baka gusto yung laman, ah, paghimay mo pa.
Ay, amo naman na bakit kailangan paghimayin? Eh, pwede naman yung maglaga ng ulo-ulo ng ano.
O kaya, o kaya subuan mo pa sila, isa-isa. Ikaw ay, nakampihan mo yung aso ay.
<laughs> Hindi ko nakampihan yung aso, ha.
Eh, saan ang all aso?
Hindi man aso. Yung aso, tagabantay natin yan. Lagi mo inapang pagalitan eh. Kaya yung aso nagatamad kumain.
We, ganun yun.
Oo naman. Kaya ikaw, eh, pakain mo na pakain yung mga aso na yan.
Ay, bakit kami napagalitan mo rin?
Hindi ko kayo napagalitan kasi napagalitan ko kayo sobrang bagal yung kumain. Kailangan mabilis ang kain, hindi man yung bagal na bagal.
Kaya mabagal, inalamnam namin yung sarap ng pagkain.
Oo, tapos ang napagalitan mo naman yung mga aso.
Ay, siyempre, hindi ako makabawi sa iyo, kayo mag-ina, ay dito sa aso. Ganun yun.
Abo.
Sinasagot yung aso ay.
Naku, mga aso kayo. Pasensyahan na ninyo ang inyong nanay. At kayo laging napagalitan.
Ay, pala! Kulit na kulit ng mga aso na yan. Nasaan na si Tala?
Tala, huwag kang gumarinit, ikay apagalitan laang na rin nanay mo.
Layasan yung mga aso. Ay, alam na alam pag napagalitan ay.
Oh, ngalay. Stop na yung ating napag-usapan at baka kung saan pang lupalop papunta yan dahil lang sa aso.
Oo. May aso talaga. Inaano mo.
<laughs> Ay, ayoko, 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 ayoko na, ayoko.
Nakampihan mo kasi. Kaya nag-inarte.